Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Nakatakdang maglabas ng polisiya ang pamahalaang panglungsod ng Mabalacat para sa maayos at malinaw na sistema sa pamamahagi ng pinansyal na tulong sa mga Mabalaqueño. Sa isang pulong ni City Mayor Gerald Gitre Aquino, ibinahagi ng alkalde ang mga proposed guidelines para sa bagong kasunduan para sa mga ospital, laboratorio, diagnostic centers, mental health facilities at funeral homes. Isa rin sa mga napag-usapan ang pagkakaroon ng opisyal at lehitimong guarantee letters mula sa City Social Welfare Development Office o C S W D O. Sinabi ni Aquino na kailangan ng kolaborasyon sa mga healthcare partners para sa hangaring matulungan ang mga taga-Mabalacat sa kanilang mga pangangailangan. Tiniyak naman ni C S W D O Head Josephine Tanglao sa kanilang mga stakeholders na dadaan sa wastong proseso ang paglalabas ng guarantee letters at ang kaay-, at ang kaikibat na tulong pinansyal batay sa mga hospital bills. Nangako naman ang punong lungsod na mas palalawakin pa ang mga assistance program ng L G U na suportado naman ni Doctor Stephen Aurelio, Committee Chair ng Health and Sanitation ng Konseho. Din-, dinaluhan ang pulong ng mga opisyal ng City Health Office, Rural Health Units, City Disaster Risk Reduction and Management Office at mga medical service partners at iba pa. Abangan ang iba pang mga ulat at update sa Pasada Balita mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.